Oh, ano nangyari? Bakit?
Sir, yung nakarang ano, yung ako yung kaibigan ni Pen.
Father. Pipila-pilan. Ay, ano boy? Higa ka rito. Ano nangyari sa'yo?
Pagbagsak sir, eh, yung ano tayo, gumalaw siya.
Gumalaw.
Oo.
Ngayon, di ka makano. Sige, higa ka rito.
Mountain Heights ka, sir?
Hmm.
Mountain Heights?
Come on, Nights. Ah.
Kala ko ikaw yung tambay eh.
Si Pio Balbuena yun. Ay, si ano pala yun. Si...
Dito ka, higa ka. Kailan ka ba na disgrasya?
Nung Sabado, nakarang linggo.
Lubong-lubo pa oh.
Oo po. Mas ano na nga siya, okay na siya. Medyo maliit na yan. Nung nakaraan, talagang malaki.
Nung una, mga unang bugso, lahat yun. Natapilo ka ngayon. Bay na ano yung tuhod mo na pumitik.
Mm.
Kinabukasan ang pinakamasarap sa lahat. Yung 1, 2, 3 days, yun ang pinakamasarap. Magang maga yan.
Maga-maga nga, boss.
Grabe yan, hindi mo halos madapuan nga ng langaw, naiilang ka eh.
Ah,
Yung pa kayang malaking kamay, oh.
Napakasakit no, kinabukasan, linggo, hindi talaga makatayo.
Masakit yun. Kaya hanggat maaari pag nadisgrasya kayo, na natapilo kayo, yung kinabukasan, wag, yung araw na yun, pahilot nyo na, pero yung kinabukasan, hindi nyo kakayanan. Lalo sa tuhod, pakasakit.
Napakasakit nun.
Dahil sa lamig, paliko.
Hindi rin ma-adjust na maayos. Pag ganito, magang-magang, ibalik rin natin. Roy, may balik rin natin yung form, yung method. Magang-maga.
Mas lalo yung isa. Pangatlo na. <laughs> Isang buwan na.
Kasi nangyari niya, ito dati, nung high school ako, ito yung kanan, ganyan din.
Ang tagal.
Saan kayo banda sa Mountain Heights?
Manunggal, sir.
Manunggal?
Likod lang ng court, sa kabilang street lang.
Ah.
Baloy, bago manunggal.
Yung ano yan eh, yung opening paliga ni SA.
Relax mo lang ha. Isa pa. Straight ka lang. Tiis ka lang. Magang maga. Kaya pagka magang maga, magtiis tayo. <laughs>
Mas lalo yun yung
Magang-maga
Inano ko pa to ha.
paa.
Binaliktad ko pa. Una muna yung hilot bago yung pitik. Kasi masakit talaga. Pag namamaga, eh, asahan nyo na. May kabigatan ka pa naman.
Oo nga po eh.
Sana hindi naputol yung ano mo. Wala kang dalang x-ray, wala kang dalang ano.
Patay.
Mga files.
Sige, latag mo lang. Sige, straight mo. Sige, straight. Huwag mong labanan. Ito mahirap pagkamaga. Talagang kahit hindi mo labanan, kusa kang lalaban kasi may masakit. Kahit di pa galaw eh. Sige, laglag mo lang. Yan, laglag mo. Sige, laglag mo. Laglag mo. Thank you. Ah, bandage. Ah, sarap. Pagka naayos na kasi yung isang buto niya, unti-unti na ano, tanggalin mo lang tong bandage ha. Mamaya pag matutulog ka na ha.
Oo.
Normal lang yan na masakit, namamaga. Pag kasi hindi mo naman pinagalaw yan, mananatili kang pilay. Kailangan mabago yung posisyon nito para yung mga ligaments dito sa loob, matanggal yung pagkaipit.
Yun nga, oo.
Bukas ng umaga mo, ibalik mo ulit ha.
Balik.
Pagtulog mo,
Ah, babalik ko ba yung benda?
oh, pag natulog ka, di ba, mamaya, tanggalin mo.
Ah, tanggalin ko.
Haplusan mo lang ng pau. Bili ka ng pau.
Ah.
Tapos, bukas ng umaga, kabit mo ulit. Oh, okay, lakad.
Yeah. Magkano po pala, master?
Mura lang yan. Sige.
Salamat po.
Diin mo nga.
<laughs> Hindi na. Medyo okay-okay na siya pag dinadiretso yun. Kasi dati, pag dinadiretso ko siya, parang ang hindi siya ganun eh. Pag ganun sa gilid eh. Dito yung bumubuka.
Ayan. Tinutulak ko. Pero mga isang linggo, idol, nasa, ano ka na naman yan.
Open pa naman sa linggo.